Good morning, good morning mga kapatid. At maghahanap tayo ng sangkap sa ating gagawing healing miracle healing water. Gagawin nating pang gamot sa mga sakit, karamdaman ng mga taong hindi makabili ng mga gamot. At syempre isa na rin ako sa gagamit nito. Isa na rin ako sa iinom. Katulad nitong Uri ng halaman na pwedeng sangkap sa ating gagawing miracle water. Ito mga kapatid, kukuha lang tayo ng bata na parte nito. Ito yung tinatawag namin na pugad uwak, o may tawag pa dito sa mga iba't ibang probinsya. Ayun, merong bata-bata. Ang paggawa nito mga kapatid, ito yung kukunin natin. Itong part. Yan. Medyo matigas. Teka lang. Ayusin natin yung ating, wala tayo kasing taga-video kaya may itong ano lang, itong part na lang kukunin natin. Ito isasangkap natin sa 7 klaseng herbal na gagawin natin. Yan. Yan. Yan siya mga kapatid. Yan siya. Lalagain natin ito. Yan. Oops. Ito siya mga kapatid. Yan. Babalatan natin, ilalaga at iinumin ang katas nito. Maglalagay pa tayo ng mga ibang herbs. Ang tatawagin ko dito sa gagawin kong herbs na ito mga kapatid ay miracle herbs. Ito naman yung bugnay. Kukuha tayo nito ng isang sanga lang. Ito'y sa pangsasangkap din natin sa ating gagawing herbs. O dahon na lang kunin natin para kasi merong mga part na ano dito. Dahon na lang. So ito mga kapatid. Yan. Dahon na lang eh. 7 dahon yung kunin natin. Ito yung gagawin natin, panangkap.
Sa ating gagawing herbal. 5, 6, 7. Ayan. So ito na mga kapatid. So ayan. Hanap pa tayo. Kukuha pa tayo ng dahon ng kawayan. Kuha rin tayo dun. Kasi mainam na gamot ito mga kapatid. Tested and proven ko na ito dahil ito ginagamit ko rin. Ito rin yung pinapainom ko sa aking nanay. So yan. Meron dalawa na tayo. Hanap pa tayo doon. Okay.